Picture mo na lang.
Ang sabi mo kanina, okay na. Binigay mo sa akin yung resibo. Yan, resibo na yan, okay na.
Oh.
Anong titingnan ko yung gauge ko? Kulang yung gauge ko.
Picture mo na po. four four, dati na natin one six pa.
Ha? Ayusin mo na, hindi ko na kailangan yan. Wala na.
Ay,
Paano ko pa mapapasa yan sa operator ko?
one six pa po.
Ayusin mo. Ayusin nyo naman, ma'am. Ha? Kaya ako madadali. Sabi ng ano mo, okay na.
Boss, oh, zero na ulit.
Ayusin nyo naman.
Zero na po.
Buti ko sana kung titirik ako eh. Pag-iinalaan ako niyan, ha? Ina, hindi ko naman ginawa.
Okay na po.
Ha? Ayusin mo, Brad. Nakaka, nakakapanginig ka ng laman eh.
Kaya pare, namamatay.
Eh, di dapat sinabi mo sa akin kanina na mamatay. Nagtataka ako sa kids ko eh. Kunti lang pinagkaiba. Petron. Eh, Petron. Nagkarga ako rito. Okay na daw, pero pinatay yung machine diyan. Naging zero zero. Wala na napakita kung ilan ang amount. Nagdemand ako. Eh, dito sa Petron pa ako nagpakarga oh. Ito yung nagpump boy ko. Ayusin nyo naman.
Bale, dalawang resibo na po, sir.
Talaga madadalawang resibo yan eh kung hindi ako nagreklamo eh. one six yung mawawala sa akin eh pag hinalaan ako ng operator ko. Ayusin, ayusin nyo naman ma'am yung ano kasi kung tumirik ako, ako pag hinalaan. Petron pa naman tayo. Buti sana kung napapakinabangan ko yan.
Sige, sige. Pasensya na po. Pasensya.
Ayan.
Rodrick, lagyan mo na ng computer, gano'n, oh.
Ano lang ako, sir.
Lagyan mo perma.
Petron pa naman tayo. Eh, nagkarga ako ng ano, six thousand. Walang pinagkaiba yung gauge ko. Dito sa Petron. Bira naman oh. Sabihan ako ng pump boy na okay na daw, okay na daw.
Ah, sir, oh.
Bakit ako pipirma niyan?
Hindi po. Pipicture na po.
Ha? Hindi na, wala na.
Pipicture na. Hindi na po.
Doon dapat ang importante. Bu yung buong six thousand eh.
Ah, sige po.
Sabi mo sa akin, okay na, pero kulang pa pala.
Saan po, Pepperman? Dito. Sa likod.
Okay, pirma mo yan. six thousand na yung nakalagay sa machine. Sabihin mo, okay na.
Sige, sir.
Ginagawa mo kung pagkakat pagkakatao ko pa lang. O, tingnan mo, o, bakit hindi namatay? Ba't yung sabi mo kanina namatay?
Umangat nga po kanina. Okay na po.
Ha? Ano yung rason mo kanina? O, ba't hindi namatay? Inangat mo. Huwag ganun pare.
Oh.
Nakakapanginig ka ng laman eh.
Ah, release mo nga. Umangat kasi ito kanina.
Nakakapanginig ka ng laman eh. Oo, i-open mo uli. I-open mo uli, ma'am, yung machine mo.
Okay na po.
Ma'am, i-open mo uli yung machine mo. Kung makikita ba dyan? Open mo uli yung machine mo. Oh, naka-off yan. Oh, bakit may price yan? Kanina wala. Oh, naka-on. Oh, bakit zero zero yan? Kanina eh, bumalik yung four thousand, four thousand four hundred.
Na-release na po ulit yan.
Oh, inopen ngayon. Bakit four thousand four hundred?
Okay na po.
May bumaba kanina. Ayusin mo pare ah.
Sige, sir. Okay po. Sa side na po.
Sa susunod, titirik mo ako ng ano. Pupus ko to. Di maganda yung ano mo. Okay na. Ano ba pangalan ng kahera?
Andiyan po yan sa resibo.
Pangalan ng kahera.
Andiyan na po sa resibo.
Pangalan mo, ano pangalan mo?
Romnick po, Romnick.
Pam, Pamboy.
O, wala po makikita ang pump dito. Romnick po ang pangalan ko.
O, o kaya, ano pangalan mo?
Romnick po.
Wala bang ano dyan?
Wala po.
Pangalan ng ano? Lagay mo nga pangalan mo dito.
Ayan po na.
Sa pangalan ng cashier.
Andito na po ang cashier sa ano, resibo.
Bihira naman, oh.
Ito po.
Nakakapanginig ka ng laman eh.
Okay na po.
Ha?
Ito po ang pangalan ng cashier.
Yan pangalan mo. Pa
Pangalan po ng cashier yan. Ito po ang pangalan ko.
Ito ba pangalan ng pangalan mo, ma'am?
Oo. Ayan po sir.
Paki-signature nga, ma'am. Bihira, nakakapanginig kayo ng laman eh. Sabi mo sa akin kanina, pare, okay na.
Oo na nga po.
Oh, na namatay. Inangat lang dito. Di ba? Sabi mo, inangat lang dito, kaya namatay. Oh. Nung inopen sa kahera, bakit lumabas yung four thousand four hundred? Oh, eh ngayon, pinatay uli yung isang kahera.
Oo, zero zero na po.
Oh, nagsulisiro. Pinabuhay ko. Bakit lumabas walang uh, amount? Zero zero lang. Oh, bakit yung kanina may lumabas na four thousand four hundred?
Pag-release po.
Paliwanag mo nga.
Yan nga po namatay dito sa resibo.
Oh, bakit di sabi mo kanina dyan lang sa pampan nag-error?
Oo nga po, umangat nga po yan. Umangat po ito eh.
Bago kung kailan ako nagreklamo, sabi mo inop doon.
Nandot nga po dito.
Oh.
Tapos po yung pag-release, zero zero na ulit. Oo na po.
Eh, bakit kanina hindi nga dyan?
Wala na po yun.
Ayusin mo, brada.
Pupus ko to. Petron. Nagpakarga ako ng diesel. Ng Petron. six thousand ang kinarga ko. Pero yung ah, ba? Ah, Petron. six thousand ang ikakarga ko. Eh, nagtataka ako bakit ang bilis na tapos sa six thousand. Tapos nung tinignan ko sa machine eh, four thousand four hundred lang. Nasa Petron pa naman tayo.